So, welcome na naman dito sa panibagong araw. So guys, ngayong araw ay guys, tayo ay maglalaro ng Minecraft guys. Ngayon tayo maglalaro ng Minecraft. At ngayon guys, may gagawin tayo ngayon na nagpapagawa sa atin yan. Gumawa daw tayo ng patag dito. So guys, gagawa tayo ng bahay. Yan guys, dito tayo. So guys, ano muna natin to guys? Ito po guys. So guys, yan. So guys. Okay, yan dyan na po natin. Tapos, gagawa na po tayo ng bahay dito. So guys, dati po nilalaro ko tong Minecraft na to. At di pa ako nagbablog guys. Kaya guys, kung bago pa lang kayo dito, at i-subscribe nyo na to. Yan guys, libre lang po yan. Dito po. Yan po. Yan guys. So guys, yan. Babalikan ko na lang kayo pagtapos ko na to. So guys, yan. Natapos na natin yung ano, pinatag natin. Kung gusto nyo padagdagan to, kasi gagawa pa ako ng maraming bahay. Yan dito. Tapos gagawa na tayo ng bahay guys. Tapos unang natin kukunin ay oak log. Ito muna. Yan po. Yan. Tapos, itong ano guys. Yan. Oak stick. Tapos lalagyan po natin ng ganyan. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang ating pintuan. Bubulol na ako. Tapos yung mga glass. Yan guys. Huwag nyo kakalimutan yan. Yan. Yan guys. Kung gusto nyo guys ng ganito makapunta sa baba. Yan. Ganito guys ang gagawin nyo. Mamaya guys, papaliwanag ko. Kaya bukas kasi ito guys, ayan. Soul Sand. Tingnan nyo guys. Diyan guys ha. Yan guys, tingnan nyo, nakataas ko guys. Tapos pag ito naman yung inilagay natin guys.
Pag ito naman yung nilagay natin, yan. Pag ito po nilagay natin dito, pababa po siya. Ito, ayan guys, oh. Oh, wait lang, tataas lang ako guys. Oh guys, ayan. Pababa po ito. Tapos ito po ay pataas. Ayan po. So, tanggalin na po natin. Kasi may nalutang na ano. So guys, may nano pa dito guys. Grass block. Guys, ito po gawin nyo. Para mag-umaga agad. Sa mga nakakaalam na po ng ganito. Yan. So, una po natin gagawin ay paalisin to. Paalisin yan. Una po natin gagawin ay yan. Siyempre po mataas kasi may second floor pa po tayo. Yan, guys. Tapos ilalagay nyo dito. Dito guys natin na ano. So guys, kukunin pala natin to. Yan kasi pang ano natin. Lang guys, papaalisin ko lang itong mga to. Kasi nakakainis guys eh. Ayoko yung may sagabal saan guys. Yan. Ito guys, lalagyan na natin to. Kunti pa lang po ang ating sisimulan. Ayan. Yan po, ganyan po kalaki guys. At gusto ko na po patayin to, nakakainis na po. Kukuha po ako. Ito.
Yan guys. Wala nang sagabal. Dito po natin yung susunod na ano na okay. Yan guys. Yan guys, sakto lang yung pagkakaano natin. So, dito naman guys. Yan guys, sumakto. So guys, meron lang tayo, hindi nakapaintindi. Yan guys, giganto muna natin yan. Ay. Papalitan ko lang ng grass to. Asan yung grass? So guys. Guys, so guys, sa susunod ko na lang ata ito tatapusin guys kasi palasyo pa po ito eh. Yan guys, malaking bahay to guys. So guys, sa susunod ko na lang tatapusin at dito na lang po nagtatapos ang video. Bye bye!